So, ako po ito, si Jam. Ang first day ko lang po mag-video. So, today po magsasaksak na lang tayo ng ilaw para maliwanag. Bubuksan natin. Tadaan! So, mag-makeup na po tayo. So, first po natin gagawin ay maglalagay ng foundation. At ang sasabihin ko nga po pala, ang topic po natin ngayon ay makeup tutorial. Ayan po. Ito po ang aking foundation. Ayan po. P eight Gracie. Ayan po. So, open na po natin. Aha. Open na po natin. Madalas po kasi yung kamay ko. Ayan. Ito po yung pinik ko kasi. Ayan po yung kulay ng aking face. So, ayan. Maglalagay na po tayo ng foundation. Bago po ang lahat, kailangan po pala natin hinaan po para hindi masilaw.
May cheese sa loob, di ba? Tingnan ko mamaya nung walang.
Ayan. At saka lalagyan po natin ito sa ulo natin para hindi maaabala sa mukha yung buhok. Ayan. So, okay na po. Magpa-foundation na po tayo. At pagtapos po yun to, kailangan po natin ng brush. Ito po. Marami po akong brush. Ito po, gagamitin po natin ito sa leeg. Para sa lang.
A few moments later.
So, yan. Pantay na po. Pagkatapos po niyan, maglalagay po tayo ng lip balm. Kahit ang lip balm po, marami po akong lip balm. Yan po. So, ito po ang gagamitin kong lip balm para makintab ang lips.
A few moments later.
So, okay na po. Mag-shimmer lang po tayo para hindi na po natin gagamitin mamaya. So, ngayon po, di ba nag-shimmer na po tayo? Mamaya po, mag-highlight pa po tayo para mas lalong kinang.
A few inches later.
So, ayan po, dito na po sa forehead. Di bale na po kung ano po gusto nyo. So, ako po kasi gusto ko po, meron ako nitong nose line. Ayan po, fab grounds. Kapag lagay po natin yan, para hindi po siya dark, ang gagawin po natin, lagyan muna po natin lahat ng kailangan nito. So, yan. Tapos po, dito rin po.
At last, dito sa eyebrows and dito sa cheekbone. So, yan. Hindi niyo po alam na kaya ko yan. So, pagtapos po niyan, ang ano na po, um, saan po ba? Siyempre po, kukuha po ulit tayo ng panibagong brush. Kakaibang brush po siya. Ganito po. Parang straight po siya. Ayan po, flat. <laughs> So, ayan po. Kailangan na po natin gawin to. Yung kanina po, kailangan po natin i-flat na po. Ang pangit ko po. Pero mamaya, gaganda po ako. Tignan nyo lang po. Lalagyan po natin itong Vice Cosmetics na highlighter. And kailangan po natin highlighter. So, pagtapos po nito, kailangan na po natin ng mascara para matutuyo kagad.
Yan. So, ngayon tapos na tayo. Kailangan po natin ng sa lips. So, pipili po tayo. Ito. Or ito. This one. Or this one. Or any more lipstick. So, pili na po tayo kung anong babagay sa akin. Maglagay muna tayo ng blush on. Pagkatapos po natin ng blush on, ito na po ang lipstick. O, diba? Nakapili na tayo kagad. Pero papakita ko pa rin sa inyo ang aking collection of lipstick. So, ayan pa. Finished product. Kung gusto niyo po ng eyeliner, ito po ang gawin niyo. Black, pink, nyo. Tapos na!